Bali, ito problema nito ay yung dryer niya. Binugbog ko, ayaw gumana. Bali, tinister ko na rin yung isang linya niya. Ay, wala nang koneksyon. Putol, maaaring fuse o nasunog sa loob. Bali, ang purpose ko nito, ito yung motor niya. Titingnan ko kung fuse lang ang nasira, ang nasunog. Pag fuse lang ang nasira nito, magagawa pa. Pero kung nasunog yung mismong coil niya, wala nang remedyo. Bibili na talaga ng bago. Bali, ito ay baka sakali ko na naman para sa mga baguhan gustong magbagbag ng ganito, magbaklas. Ito po ay rematsi. Kailanganin ko po nito. Ayan. Pupusunsunin ko dyan para matanggal. Pagka hindi na pwedeng remedyohan yung coil nito, obligado talaga bibili na ng bago. Bali, ang purpose ko dyan yan, baklasin at palitan ng fuse kung pwede pa. Washing machine, dryer, motor. Thank you guys. Bali ito guys. Guys, ito nabuksan ko na. Sininsil ko ng sininsil yung kanyang rematsi. Gamitan ko lang ng pako. Ito ang itsura ng kanyang coil, motor. Maitim na, parang may uling na, nagkasunog-sunog na yata. Ito ang riremedyohan kung pwede pa. Hahanapin yung naputol kung pwedeng idugtong. Idudugtong. Ang fuse niya na andito sa parting ito. Ito, ganito kahirap magbukas ng motor. Dito ko malalaman kung ito ay pupwede pa. Ito po ay sa dryer. Nagkapit-pit-pit-pit yung kamay ko sa pagbubukas. Ganito po ang trabaho ng remedyo pag walang pambili ng motor. Update ko na lang kayo ulit guys pagka ito ay aking nagawa. Thank you guys. Bali ito guys, kung ayaw mong putulin yung mga tali, matyaga mong hihila-hilahin isa-isa yan. Kasi yan din ang ipananali natin mamaya pag ito ay nadugtong o kung nakita ang sira. Pagtsatsagaan itong iisa-isahing hilahin. Para sa mga baguhan na nasa baryo at hindi makabili ng motor, tingnan nyo dito. Kung gusto nyo repairin, ito lang ang pamamaraan nito.
Kailangan dahan-dahan, hindi ganap, hindi dalian. Tiyagaan. Ganito po ang mangyayari niyan. Dahil natagurian tayong remedyo, repair. Ito ang remedyo na tinatawag. Tiyatiyagain po natin yan. Kasi magpa-coil ka nito, magpa-rewind ka nito, parehas din ang presyo eh. Aabutin din ng malaki-laki ding halaga. Ngayon kung ito naman ay pwede pa at mariremedyohan na pagtiyagaan ganito, ay may mga malaking ginhawa din. Bigyan ka rin naman ng pambili ng bigas. Yan. Tiyagaan po ito. Ayan, ganito po ang gagawin ng ko diyan. Sa isang tatanggalin. Hanggang sa mahahanap ko na yung fuse dito. Kung fuse lang ito, napakadali lang. Sana fuse lang. Andyan yung fuse niya eh, nababalot dito ng tali. Ayan, dyan. Dahil sa walang pambili ng motor, ito ang dapat gawin. Magtiyaga. Nabagbagin ito. Baklasin. Kailangan maingat. Hindi mo pwedeng gasgasin yung copper. Kung nagasgas mo yan, hindi mo na lagyan ng mighty bond lang ang ilalagay. Balutin ng mighty bond yung gasgas. Magkakaroon na ng copper yun ng taklob. Kailangan ba, pag binalik mo ito, ang ibinubuhos ko lang dito ay mighty bond kung talagang pwede pa. Pag may nagasgas. Yan, ito po guys. Tiyagaan lang talaga para sa mga baguhan at nasa baryo. Martilyo, pako, yan, pwede mo nang mabaklas ito. Tapos bibilhan mo na lang siya ng tornilyo. Ito, dadalhin mo to sample, ganito kahaba. Ito tornilyo na lang, ganito kalaki, pasok na pasok din. Yan, bibili na lang nito. Kasi hindi na ito maibabalik eh, madidislocate na yan. Sisira na yan kung hindi ka expert. Pero ako maaaring pilitin kong ibalik yan. Pero yung iba hindi ko na maibalik, binibilang ko na ito ng tornilyo na ganito kalaki. Yun na lang ang gastos, magkano lang siguro yan. Hindi na maubos 100 dyan. Yun ang mapipilitan ka pa rin pumunta ng bayan at bumili. Kung hindi na pwede yung rematch niya. Pero kung pwede pa, kaya mong ibalik, okay lang. Ang dalangin ko dito sana fuse lang. Pag napalitan yung fuse at pag sunog yung fuse, palitan lang. Pwede namang lagyan lang ng wire, jumper wire yan na parang fusible din.
Wire lang naman yun na maliit. Yung fuse. Thank you guys. Update ko na lang kayo pag ito ay nag-success. Thank you. Bali ito guys, yung kwan oh, nung tapos kong baklasin, may naputol pang isa dito. Pero kapuputol lang yan. Malutong na rin ito yung fuse niya. Nakasingit dito. Ito oh, ayan. Ito ang sira niya. Fuse, wala na siyang contact dyan sa kabila. Bali ito guys, ang papalitan ko dito. Yung fuse na ito. Nakasingit ang hirap ko pang binuksan. Malalim ang pinaglagyan. Thank you guys. Ito po ang sala rin. Ito yung kaya ayaw ng gumana. Wala na itong resistant o wala nang masukat sa kanya. Yung fuse niya na ito. Ayan, papalitan niya. Buti fuse lang ang bumigay. Bali pupunta pa sa bilihan. Maaaring bukas na ita sila babalik. Kasi medyo malayo rin bahay nila. Update ko lang yung aking binabagbag na binabaklas na motor ng dryer, washing machine. Thank you guys. Bali ito problema nito ay yung dryer niya. Binugbag ko ayaw gumana. Bali tinister ko na rin yung isang linya niya. Bali wala nang koneksyon. Putol, maaaring fuse o nasunog sa loob. Bali ang purpose ko nito, ito yung motor niya. Titingnan ko kung fuse lang ang nasira, ang nasunog. Pag fuse lang ang nasira nito, magagawa pa. Pero kung nasunog yung mismong coil niya, wala nang remedyo. Bibili na talaga ng bago. Bali ito ay baka sakali ko na naman para sa mga baguhan gustong magbagbag ng ganito, magbaklas. Ito po ay rematsi. Kailanganin ko po nito. Ayan. Pupusunsunin ko dyan para matanggal. Pagka hindi na pwedeng remedyohan yung coil nito, obligado talaga bibili na ng bago. Bali ang purpose ko dyan yan, baklasin at palitan ng fuse kung pwede pa. Washing machine, dryer, motor. Thank you guys.